Guys, magluluto ako ng lumpia. Ito ang ating mga kailangan. Ito yung onions, garlic, carrots, wrapper, ground beef. Ground beef ang gamit ko. Tapos mayroon tayong cheese. Ayan. Gusto ng mga bata na mayroong cheese ang ating meat lumpia. So ayan. Dahil ipapackage ko ito, kaya lulutuin ko siya guys. Para sigurado na hindi sira ang ating food pagdating sa destination. Kaya lutuin ko na siya. So, ayan. Umpisahan na natin. Ito, i ano ko lang yan sa ating food processor. So, babalatan lang natin siya. Ganyan. Ayan. So, ganyan lang yun. Balatan hanggang sa matapos. So, ayan guys, igigisa na natin ang ating mga sibuyas, bawang, carrots at saka karne. So, mm. Ayan, gisa lang natin siya dyan. Pwede nang ilagay si bawang. Lahat ay nakachunk lang.
What's all movie
I'm making my uh, lumpia um, filling.
Okay.
Mm, bango. Bango, bango. Ayan, lahat chunk, chunk, chunk. And food processor. Ayan. Black pepper.
Asin lang ang timpla ko dito, guys. O, teka. Mayroon pala akong ano, beef bouillon. Lagyan natin ito. Huwag na lang asin ito. Maalat na ito, kaya pwede na to. Skip the asin. Yan, maalat kasi yan. Yan na lang ang ating timpla. Okay, dito na. Oo. Be careful. Ayan. Madali lang kasi lutuin ang ano, ang ground beef. Kaya inuna na natin ang carrot. Kasi yan. Ayan. Ayan. I-caramelize na muna natin sila. Caramelize. Na gitna. Takpan. Para. Ayan. Ito guys, nilagay ko na ang ano, ang karne. Ayan. So, ground beef ang gamit natin dyan. Yung ninety-three percent fat ang kinuha ko. Kasi ayaw natin ng mataba. Tapos, ang tinimpla ko dito is ano lang, yung beef, ano, powdered. Bouillon na powder siya. Yun lang ang tinimpla ko. At saka, ano, black pepper. Ayun. Ginisa lang natin sa sibuyas bawang. Kasi ayaw ng mga bata yung mga ano natin. Ayan. Pag sa akin ito, naglalagay talaga ako ng oyster sauce. Pero dahil hindi, actually pwede tayong maglagay dito ng Worcestershire. Maglagay ako. Mamaya tikman ko muna kung need pa. Yun ang masarap yun sa beef. Worcestershire sauce. Mm-hmm. Okay yun kasi hindi naman yun ano eh. Hindi naman yun seafood. Ang oyster kasi seafood.
Ayaw ng ano ko. Yung bunso ko ayaw niya ng seafood, guys. Pagka ayaw mo ng seafood, nalalasahan mo. Yan. One time naglagay ako, nakalimutan ko na ayaw pala niya. Pero ano, yung vegetable lumpia, kumakain na rin siya. So, ayan, maglagay tayo ng ano, Worcestershire Worcestershire sauce instead of soy sauce. Ayan, maganda ito sa ano. Maganda yan sa ayan, sa beef. Lagyan natin. Ayan, magugustuhan nila yan. So, ayan, ganun lang. Haluin ko lang hanggang sa maluto. Tapos, ilagay natin sa food processor. So, ayan, i-food processor na natin. Pause ang ano natin, pause. Magpo-pause ba siya? Ayan. So, ganyan lang yan, guys. Ayan, oh. So, ito guys, ayan. Ayan na ang texture ng ating lumpia. Ayan, close up. O, diba? Para madaling balutin. Luto na yan siya, guys. Para ano, sigurado tayong hindi masisira sa shipping. Kasi nga, holiday, mahirap. Yeah, minsan natatagalan ang shipping. Minsan mabilis. Yeah, so, ang palamigin ko lang siya. Tapos, i-balot na sa wrapper. Tapos, yan, dahil niluto ko siya, hindi ko nga nilagyan ng itlog. Yan, diba? Yun ang pang-buy natin yung itlog kapag binabalot mo siya ng hilaw. So, ganun lang yan. Pag masarap siya, guys, nikman ko. Yeah, tikim. So, ayan na ang ating lumpia. Ipapackage na natin at ipadala na natin sa Oklahoma. Ayun, let's go package.
Balutin ng mabuti para hindi mag-leak. Ayan, malapit na. Ayan. Ayan, ice. Tapos, takpan. Ayan. Ay. Not that, not that heavy. It's alright. <laughs> Ready. Ayan. Ready to go. Titimbangin yan, guys. Wow. Mas mabigat ito. Ayan, ang ating ipapackage. Ito ang gift. Christmas gift.